Magandang hapon, Pilipinas. Balitang Sapol na tayo. Pag-usapan natin ang mga maiinit na balita sa politika, sa mga politiko at iba pang ganap sa ating bansa. Araw na ngayon ng Martes, January 17, 2022. Naku, panibagong taas presyo naman ng mga produktong petroleum sumalubong sa atin ngayong araw. Kasabay pa dyan ang nananatiling mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga pamilihan. Narito na po muna ang ating mga Sapol Balita headlines. Pangulong Marcos, itinanggi na inisnab ang hiling na phone call ng leader ng Ukraine. Justice Secretary Boying Remulla pumalag sa pambabatikos kaugnay sa pagsugpo ng illegal na droga ng Marcos admin. At Pilipinas napabilang sa mga bansang may talamak na pekeng produkto sa buong mundo. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, itinanggi ni Pangulong Bongbong Marcos ang hindi umano nito pagpansin sa hiling na phone call ni Ukraine President Volodymyr Zelensky. Ayon sa Pangulo, ikinagulat niya ang naging pahayag ng Ukraine envoy dahil ang pagkakaalam niya ay inaayos pa ang naturang schedule. Handa umano ang Pangulo na magpahayag ng suporta sa Ukraine kaugnay sa nagaganap na gera dahil nananatili ang panig ng Pilipinas para sa kapayapaan. Tungkol naman sa 10-point peace formula na mungkahi ng leader ng Ukraine, giit ni Marcos na hindi maaaring makialam dito ang gobyerno ng Pilipinas. Binigyang diin din ng Pangulo ang tanging Ukraine at Russia lamang ang dapat na mag-usap kung paano nila lulutasin ang naturang hindi pagkakaintindihan. Samantala, update naman sa biyahe ng Pangulo sa Switzerland kaugnay sa pagpapatuloy ng World Economic Forum, dumalo si Pangulo Marcos sa isang luncheon meeting kasama ang buong delegasyon ng Pilipinas. Binigyan din ng Pangulo ang katayuan ng mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations at Asia-Pacific Economic Cooperation kaugnay sa usaping geopolitical. Ayon sa Pangulo, mahalaga ang pagkakaroon ng pagkakaintindihan ng mga bansa para matuldukan ang mga hindi pagkakasunduan na nakakaapekto rin sa pag-unlad. Mainam rin umano ang public-private partnership sa usaping economic development. Tungkol naman sa pagpili ng papanigan, giit ng Pangulo na magiging patas ang Pilipinas at iba pang mga ASEAN at APEC members. Sa huli, naging positibo si Marcos na mas uusbong pa ang pagnenegosyo sa bansa mula sa mga dayuhan. Oras na maplansya na umano ng pamahalaan ang mga batas kaugnay rito para makasabay sa pagbabago ng mundo dulot ng pandemya.
Sa iba pang balita, pumalag naman ang Department of Justice tungkol sa alegasyon ng mga human rights group na walang ipinagbago ang kasalukuyang administrasyon sa pakikipaglaban kontra iligal na droga, pati na rin sa pagpapahalaga sa karapatang pantao. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, iba ang atake ng Marcos admin sa war on drugs. Nakatutok aniya ang kasalukuyang gobyerno sa mga kaso tulad ng extrajudicial killings kung saan nananatiling gumugulong pa ang investigasyon at pagdinig sa naturang kaso. Giit ni Remulla sa grupo na bukas ang kanilang tanggapan para sa mga suhestyon sa metodolohiya o paraan sa pagsugpo ng iligal na droga sa bansa. Pahahalagahan rin umano ng PNP ang mga impormasyon na kanilang ilalahad para makatulong sa kanilang ginagawang operasyon at investigasyon. Samantala, plano naman ng DILG at PNP ang pagsasapubliko sa pangalan ng mga pulis na masasangkot sa paggamit at pagbebenta ng iligal na droga sa bansa. Ayon sa pamunuan ng dalawang ahensya, sa kasalukuyan wala pa silang malinaw na desisyon hinggil sa balaki na ito. Aminado rin sila na pinaplantsa pa nila ang kanilang gagawin sa mga natitirang pulis na nagmamatigas at hindi tatalima sa kanilang panawagan. Tatagal na lamang hanggang January 31. Matatandaan na kabilang sa mga hindi pa nakakapagsumite ng resignation ang ilan pang matataas na opisyal ng PNP sa Visayas at Mindanao. Bukod dito, target rin ng DILG na palawigin hanggang sa barangay officials ang naturang courtesy resignation policy. Ayon kay Abalos, kanilang kinukonsidera ang pagsasailalim sa evaluation ng lahat ng opisyal ng pamahalaan kaugnay sa isyu ng iligal na droga na isang malaking problema sa bansa. Handa rin umano ang hepe ng DILG na isuko ang kanyang sarili sa investigasyon para na rin sa katahimikan at kapayapaan ng bansa. Tiniyak rin ng DILG na walang opisyal ang makakalusot sa ikinakasa nilang mga investigasyon kahit pa magretiro ang mga ito. Sa iba pang balita, kaugnay naman sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Nais ni Senator Raffy Tulfo na pababain sa pwesto ang ilang mga opisyal ng Bureau of Customs dahil sa laganap na isyu ng agricultural smuggling sa bansa. Sa nakaraang pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, kinuwestiyon ni Tulfo ang iba pang mga senador ang makupad na aksyon ng BOC para mahuli ang mga smuggler. Nabanggit rin ang insidente ng pagkumpiska sa mga hindi naideklarang sibuyas na ibinili ng mga crew ng Philippine Airlines sa ibang bansa. Gayong hindi naman natin nahuhuli at napaparusahan ang mga big-time smuggler sa bansa. Napahiya aniya ang mga crew ng PAL samantalang mga totoong kriminal hindi naman naakusahan. Dahil dito, ginisa ng Senado ang pamunuan ng BOC. Giit ni BOC Assistant Commissioner Vincent Philip Maronilla, hihilingin niya sa Customs Intelligence Investigation Service na magsumite ng report sa tanggapan ni Senator Tulfo. Ngunit buwelta ng senador na aksyon ang kanilang panawagan at hindi naman report mula sa ahensya. Samantala, isa rin ba kayo sa mga tumatangkilik na mga Class A o mga replika ng mga kilalang brand? Kung oo, mukhang kailangan na pong bawas-bawasan dahil kinukonsidera ngayon ang Pilipinas bilang isa sa mga bansang may talamak na mga pekeng produkto. Batay sa mga ginagawang investigasyon at pag-aaral ng European Union Intellectual Property Office at ng Organization for Economic Cooperation and Development, lumalabas na pumwesto ng Pilipinas sa ika-13 sa mga bansa sa buong mundo na pinagmumulan ng dangerous counterfeit mula 2017 hanggang 2019. Bukod sa Pilipinas, kasama rin sa listahan ang ilang mga bansa katulad ng China, Hong Kong at Turkey. Matatandang umabot sa milyong halaga ng pekeng produkto ang nakumpiska ng Bureau of Customs, kabilang na rito ang mga pekeng pagkain, sigarilyo, bag at damit. Sa pagpapatuloy pa po ng ating balitaan, halos isang buwan matapos ipatupad ng pamahalaan ang SIM Registration Act, umabot na sa mahigit 20 milyong SIM card ang nairehistro hanggang ngayong kalagitnaan ng Enero ngayong taon. Ayon sa Department of Information and Communications Technology o DICT, 12% pa lamang ito sa mahigit 168 milyong SIM na dapat maiparehistro. Pinakamarami naman sa mga nagparehistro ay mga smart subscriber na pumalo na sa 10 milyon. Patuloy naman ang panawagan ng ahensya na iparehistro ang mga SIM card sa lalong madaling panahon. Yan ay para maiwasan ang aberya o siksikan sa website. Sa ika-26 naman ng Abril, nakatakdang matapos ang pagpaparehistro ng SIM. Bagamat maaari nilang palawigin ang registration, target pa rin umano ng ahensya na matapos ito sa original deadline. Samantala, muling tiniyak ng DICT na ligtas ang mga impormasyon ng mga subscriber na suportado naman ng naturang batas. Para sa ating pinakahuling balita ngayong hapon, matapos manalo ng Ginebra team kontra Bay Area noong PBA Game 7 Finals, isa na ngayong ganap na tatak Pinoy ang six-footer import wingman na si Justin Brownlee. Yan ay matapos niyang manumpa ng katapatan at igawad ang kanyang Filipino citizenship sa loob ng Senate Building Hall kahapon. Mismong si Senator Francis Tolentino ang nag-organisa ng Oath of Allegiance ng basketballista. Noong isang linggo ay pinasa ng Kamara at Senado ang panukalang Filipino naturalization ni Brownlee. Dahil dito, kwalipikado na ito na mapabilang sa national basketball team ng bansa na Gilas Pilipinas. Inaasahan rin na makakasama si Brownlee sa Southeast Asian Games sa Cambodia sa darating na Mayo. Ito na po muna ang mga balitang ating nakalap sa buong magdamag. Tutok po muli kayo sa aming programa bukas, alas 3 po ng hapon. Ako po si Carol D para sa Balitang Sapol.